So ayun, magandang araw sa inyo mga ka-farmer. Dito tayo ngayon sa aming bukid, naglalagay ng plastic mulch. Ayan. Oh, say hi! Hey! So ayan, nagpipreparasyon na para sa pagtatanim ng kamatis. Mamaya, pagkatapos lagyan, lalagyan na namin ng butas to para doon namin tatanim yung kamatis. Ayan siya. Plastic mulch. So, dire-diretso lang siya, no? Yan. Yun si Kuya Victor, naglalagay ng guhit. Like this. Ayan. Para lagyan ng plastic mulch, no? So, ayun. Magre-recap lang ako mamaya. Mag-update ako pag may mga butas na malaman kung makailang pirasong puno ng mais tayo dito. Pero tingin ko, marami-rami tong tray na to. Kasi medyo madikit yung, medyo malapit ang pagkakagawa nila. Pero okay lang yan, basta may madadaanan ng mga tao. Kasya na to. So, ayan. Mainit, pero, diba? So, magiging successful din yan. Sakali sana tamaan ng presyo, okay? Salamat po! Mamaya ulit tayo magbo-vlog at mainit talaga. Ay. So, ayun o, mga chong, magandang araw ulit sa inyo. Bubutas na ako ng plastic. Ayan. Tapos yung iba, nagpa-plastic sila para dito sa ating kamatis. You know. Wow! Ayan, medyo maluwag-luwag na kamatisan to. Sana tamaan natin ang presyo. So ito nga pala yung ginagawa ko. Binubutasan ko itong mga plastic para dito natin itatanim. Tsaka para, di, para hindi malagyan ng mga damo. So ayan. So ayan mga plastic. Ayan. Butasan natin. Ayan. Diyan natin ilalagay ang ating mga punla o yung mga kamatis natin. Diyan natin itatanim para yung damo hindi sila malagyan. So ayan. Parang lang nagpuputas. Yun o. Diyan natin itatanim ang ating mga seedlings. O, ayan. Ayan siya. O. So mga ka-farmer, ito na lang muna at ang hirap mag-video tapos gumawa dito, masakit sa kamay. Ayan o. Paltos-paltos na dahil sa hawak natin dito sa ipil-ipil na to, pero malaki tulong na ito. Oh. Next.
Ayan. So, thank you. At salamat sa pagtangkilik ng aking video. Okay? Whoop whoop.
Hanap ka talaga daw.
Hanap ka talaga.